Ang pangalan ng Mapandan ay hango sa isang halamang nagngangalang pandan. Ang halamang ito ay mabango at hugis espada ang pisikal na tekstura. Ito ay tumutubo sa malabundok na heograpiya ng bayan. Ang bayan ng Mapandan ay orihinal na parte ng bayan ng Mangaldan at kalauna'y tinawag na Balon Baley na ang ibig sabihin ay bagong bayan. Ang bayan ng Mapandan ay unang binansagan bilang isang pueblo sa bisa ng General Number 39, Administration Civil Number 169-C na nilagdaan ni Gobernador General Emilio Bravo noong ika-28 ng Disyembre 1887 na binubuo ng mga katimugang baryo ng Mangaldan, kasama ang baryo Payapay, Baloling, Apaya at Amanwawak. Ang paghiwalay ng bayan ng Mapandan sa Mangaldan ay inorganisa at pinangunahan ng 10 local leaders na nagngangalang Antonio Morales, Sabino Prado, Andres Bongato, Ambrosio Calimlim, Valeriano Tamundong, Tomas Aquino, Fulgencio Nato, Filomeno Sarmiento, Jose Lalas, at Florencio Datuin. Ang unang sentro ng bayan ay sa Barangay Torres at kinalaunan ay inilipat sa Sitio Apaya. Noong 1905, naging parte muli ng Mangaldan ang bayan ng Mapandan sa kadahilanang nagkaroon ng epidemya at lumiit ang bilang ng populasyon. Pagkalipas ng 3 taon, nanumbalik muli ang bayan ng Mapandan at mas naging matatag ito. Mula sa dekada 1900, pinamunuan ito ng isang alkalde o mayor. Narito ang mga sumusunod na mga namuno sa ating bayan.
At sa kasalukuyan, ang may titulo sa ika-25 pwesto ay si Honorable Carl Christian Fernandez Vega na may bisyon sa ating bayan sa iba't ibang sektor ng ekonomiya, lalo na sa pagpapatupad ng malinis na paligid sa pamamagitan ng pagsugpo at paglimita ng basura, pagtataguyod sa healthcare system, pagbibigay ng pangmasang edukasyon, pagpapaunlad sa sektor ng agrikultura, at paggawa ng iba't ibang tourism spots sa Mapandan upang dayuhin at maipagmalaki ang ating minamahal na bayan. Sa kasalukuyan, ang bayan ng Mapandan ay nakategorya bilang isang third-class municipality. Ito ay may lawak na 1,994 ektarya na binubuo ng 15 barangay: Amanwawang, Acerda, Paya, Baloling, Coral, Golden, Jimenez, Lambayan, Luyan, Nilombot, Kias, Primicias, Poblacion, Santa Maria, at Torres. Sa taong 2022, mayroon itong mahigit 39,000 mamamayan na nakatira rito. Binubuo rin ito ng apat na malalaking sekundaryang pampublikong paaralan, 12 pampublikong paaralang elementarya at pitong pampribadong paaralan. Ang naratibo ng kasaysayang ito ay makabuluhan sa ating pagkakakilanlan bilang isang Mapandenian. Kaya't hinihikayat ang lahat na maging parte ng malakas at makabagong Mapandan. Pasimbalon, Mapandan!